Ah, sir, good afternoon po.
Ah, okay po.
Pwede ka po bang ma-interview? Ah, may konting katanungan lang po ako tungkol sa mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa.
Ah, okay.
Ah, sir, ano pong pangalan nila, sir?
Ah, ako nga pala si Mark G. Olfindo,
Ilan taon na po kayo, sir?
thirty-one years old.
Ah, ilan, ilan taon na po kayo nagtatrabaho dito sa bansang Taiwan?
Ah, two years and five months.
Ano pong trabaho nila, sir?
Isa akong factory worker dito sa bansang Taiwan. Ah, syempre, meron akong sariling pangarap para sa pamilya ko. Ayan. At kaya nagtrabaho ako dito sa Taiwan. Eh, bilang isang factory worker sa ibang bansa, meron kang mga makakatrabahong ibang lahi, yung culture nila iba at paniniwala. Ang hirap sa isang O F W na syempre pag first time makasalamuha sa iba, yun. Yun yung struggle ko talaga, yung pakikipagsalamuha sa ibang lahi. Ah, sa una naman talaga may hirap kapag ka O F W ka. Syempre, kapag ka nagsisimula ka pa lang, mahirap talaga sa umpisa. Pero time goes by, so malalagpasan din yon. At uh, about sa kultura, hindi naman mahirap mag-adjust sa kultura nila kasi meron din naman sa kanila mga, mga Taiwanese na magagaling mag-English ayan. Kaya ayun, sa kultura naman parang the same lang din, pero mas, mas improve dito kaysa sa Pilipinas. Ah, ako mahilig akong mag-travel, gumala. So yun, ine-explore ko yung ganda ng Taiwan. So yun, dun sa pamamagitan nun, ah, nare-release ko yung stress sa trabaho, tsaka ayun, sa homesickness. Ah, bilang isang O F W, ah, malaki yung naitulong sa akin na dito ako nagtrabaho sa Taiwan kasi, ah, about sa salary, mas malaki dito kaysa sa Pinas. At saka sa mga benefits, mas maganda dito kaysa sa Pinas. Yun.
Um, ang mahirap lang sa trabaho, yung mga kasama mong ibang lahi talaga. Kasi meron, hindi naman lahat ng Taiwanese ganun. Meron mga Taiwanese na mahirap kunin yung ugali, kumbaga, mahirap pakisamahan. Merong mga times na naninigaw sila, hindi mo rin, ewan ko ba, parang kakaiba kasi yung ugali <laughs> nila. Pero okay naman sila at the, at the part na pagka may mga gathering, kaya okay sila kasama. Ganun. Seryoso sila sa trabaho. Sa family ko, wala naman kasi una pa lang sinabi ko naman na yun eh, na gusto kong mag-abroad at gusto kong magtrabaho sa ibang bansa. So support lang sila, pero yung nanay ko <laughs> nung una, parang ayaw ako paalisin kasi sabi niya, kaya ko ba daw? Kasi first time kong malalayo sa kanila tapos sobrang layo pa. Ano, pakikisama, tsaka yung kailangan ano, matuto kang mag-ipon. Ayun. Balak bumalik. Siguro babalik ako sa Pinas, yung meron na akong stable na negosyo, meron na akong sariling bahay, sasakyan. Yun. Pero yung magtatrabaho sa Pinas, siguro hindi na. Negosyo na lang. Yun yung mas maganda kasi mahirap mangamuhan, di ba? Kaya ayun. Yun yung talaga yung goal ko dito, kaya nandito ako sa Taiwan para makapag-provide or makapag-pundar ng sarili kong mga uh, kagaya ng bahay, negosyo. Kasi doon, mas maganda, hawak mo na yung oras mo, di ba? Kaya ayun, yun lang. Uh, yung mapapayo ko na bilang isang O F W din sa mga nagbabalak na mga Pilipino na mag-abroad or maging ibang bansa, uh, kailangan nyo lang ng tiwala sa sarili, tas tatag ng loob, tsaka mahabang pasensya kasi dito sa abroad, mag-isa ka lang, ayan. Tsaka wala kang aasahan kundi yung sarili mo lang. Kaya dapat matatag ka. Tsaka ayun, tiyaga lang para makapunta ka dito. At lagi mo lang iisipin yung reason mo kung bakit ka mag-abroad, yung goal mo kung bakit ka mag-abroad, tsaka pangarap. Then yun, palagi ka lang manalig kay Lord na lahat ng pangarap mo matutupad at lagi ka niyang gagabayan palagi. So yun lang.
Maraming salamat po sa inyong oras at ah, sana po ay palagi kayong ah, maging ah, malusog at sana maging malakas. Ah, salamat, sir.
Bye!